Ikaw, tita. Ay, Dili, ako po.
Ikaw na mag-decide.
4, 5, 6, 7, 8.
Ako, tita.
Pero 8 bitaw, kuya.
Daghan man ako eh.
6, 7, 8, okay.
Ano ang apil nga malabot man kay Ate Arnie.
2, 4, 6,
Kay asa ko ang madungagan ang forma niya namo kay plus 2, gidrop na ako. Gusto mo ang 6 na naa kay plus 2. O 8.
Nya wala man ay. Oh, yeah.
Luoyo mo eh.
What if 4 plus 2 plus 2 nya naman ko yung wild card.
Ay, na,
Nakay.
Wild card.
Yun.
Pwede man nimo to i-drop, di ba?
Pwede na ko i-drop.
Para ibara mo
Dili, dili, nakay plus 2 ganina.
Wala gani.
Wala ko plus 2.
Wala.
Wild card lang.
Wala.
Ah,
Wala. So, i-change color na ako sa green 1. Erwin.
Ikaw na Irwin, green 1.
Black na siya.
Green.
Sa na akay pag i-blockingan yata to nimo no.
Kung ikuha na nimo i-block dili makalabay ang nagsunod sa imo sumo. Unsay ang last ya?
Three.
Kana 1.
Green. Wala ko ilabay.
Nako, ako nang wala. Ano yan?
Siya nagtapon ng plus 4.
Nagbunot mo ka, tita. Ay, dili niyo ako.
Ay, 9, 9, 9 na, di ba? 9 na siya na, di, 9 na green. Ay, 9 na ako ay. <laughs> Tama.
Ay, ma, pag, Ma,
Tama.
Tama naman kate.
pag last na lang yung braso mo. Uno.
Uno. Ay, ano ba?
<laughs> Dalawa ko niyan. Pag ano, pag maglalaglag ka na ba, pag last, isa na lang yung bra mo.
Ay,
Oh no.
Isa naman. Isa usang last labay.
Ano na,
Sir tita.
9 red.
Ako na lang ano. And then, siya sunod.
Laktaw.
Uy,
Laktaw ka.
Ikaw, tita.
Ako na.
Lakto, ah.
Ay, hello, ikaw ba di?
Ay, laktaw dahil na tawag ano eh.
Yes.
Kuya, eh. <laughs> Manya, sa may ikaw yung paglaktaw.
Ikaw, tita.
Dili ko makalabay.
Mabiblock siya.
Blue.
Oh.
Ay,
Ay, maglaglag ka ng blue ta. Blue mo.
Ay, blue. Blue. Ay, na lang.
Ayo, maglabay ka blue, tita.
Ay, hindi.
Ang kaganina lagi siya, wala lagi naglabay.
Naglabay gani ko na Di mabalik pa sa kuha.
Mali mo, may same number
Mo gani, di mabalik sa mo.
Yellow na Yellow.
Gani.
Ang 9 to
Wala, hindi ko maglabay di ay no.
Ganyan ba? Sa
Ang ako, kano sa ko maglabay? Dugay lagi ko maglabay.
Sa mga green.
Ito kung last ilabay.
6.
Uy, wait lang. Tara, oh.
Nak, balik-balik naman kaglabay Patricia.
Ah, daw, daw, ang gano'n.
Duha lagi ko.
Same number man.
Ikaw, ma. Green, 5.
Okay ra dai pag same number.
Ano dahil na di ay? Ang sana, sunod.
Sige, sige. Ah, daghan kay kog number din nga parehas eh.
Six, five, three.
Ihulog ko ni tanan jud.
5 green, ma.
Si Erwin pa.
Uy, Erwin, ano busy si Erwin og sige chat chat oy.
Umano ko siya, tita.
Oh, nalibog na ba yung kuan eh?
Oh, na cellphone
Binabackstab ko ganyan ano, binabackstab.
Ay, ikaw na ti Hernani.
Basta Japon.
Siya pa, oh, sunod.
5 green ang last.
Ikaw man naghatag niyan, Erwin. Ikaw man nagulog yan. Sunod man. Ma, ikaw.
Ano ba ang gulo-gulo niyo?
5 green.
Oo, 5 green. Ikaw, Erwin. Ikaw na ti.
Nga, wala man ko.
Oh, wala, bunot ka.
Di bunot ko.
Muntod maka-green ka.
Ano ba?
Oh, wala.
Malas.
Hanggang sa maka-green ka or 5.
Ikaw lang Sayron.
Tunod na kay 5 or green.
Green or katong mga special card.
Ala, imbis na last. Wala na unta.
Uno unta ka ganina.
Naunsa man na oy?
Ning uno unta ka ganina. Pag ako lagi Pag isa lagi kabuok ko baraha jud ang butang ah.
Palibog ba ana oy?
Or mga special cards ha, nga pwede nimo malabay.
Unsa may special card?
Katong mga
Ito na colorful na ay
Basta na kay green di mawala.
Wala.
Wala, pero daga na yung mga ani nag special mga ani.
Naka five.
Ana.
Black.
Ay, dili Same color dapat unta.
Dili pwede. Dapat mo mix siya, mo match siya te. Diri.
Same color unta.
Pero si color Ko na ko na last.
Wala wala talaga. Bunot ka ba, ma?
Same color na.
<laughs> Oh yan, pwede yun green. Green yan.
Ayan, green.
Ay, yellow man na.
Ay, yellow na.
Pero 5 man ta. Awa 5.
Two man na gud.
Five?
Ay, 2 din.
Two man gud Oh, two man na.
Wala ka wala ka na.
Green na.
Sige na, ikaw na si Ron.
Nya.
Pag may same number ka, pwede mo ihulog.
Wala gani no.
Ang cards.
Wala gani no.
Same number ng 2?
Ano talaga ang card?
Wala, walang same walang
Gusto pa ining daog.
same ng number 2
Sa man na oy, gulo na gulo na ta.
Sige.
Zero green.
Zero.
Zero.
Kita ko na ko'y duha ka, ano no, example na ko'y duha ka 6. Tapos kung na po 6 na yan laban.
Oh, pwede duha ka 6 yung ilabay. O gani ako pares na ako yung mga Unsa man?
Nya, sunod, next. Kotang.
Mura po rin itong
Ikaw na, te.
Unsa man ang gikuan?
Zero green. Magtanaw mo ba kung sa gilabay ba? Bagong pa mo.
Oh, dara ako.
Stop.
Green.
Stop sa ba? Siya, ah, siya.
Blocking. Ha, di galabay.
Tres. Asa na?
Yellow tres.
Yellow tres.
Ikaw, Erwin.
Yellow.
Yellow.
Yellow na yun, Erwin.
Yellow.
Ano man na? Oh, red lagi na iyo. Oh, 7.
Press mo number.
Yellow man yun. Ano.
Oh, red.
Oo, niya. Ano?
Ano, yellow yan.
Mudamay day ang red nga 7.
Oh, ito na oh. Ito na siya oh.
Sumday na. Uy,
Oh, eight na siya.
Ama. Oh, yan.
Sunod.
Uy, sila na sa'yo.
Dili ba? 8 na oh.
Pwede ba to?
8 na pula. Dali na yun.
Kaulat, kaulat ba, kaulat.
Number 6 lagi ba?
Six red.
Unya, unsa man na wala man ko'y 6.
Pagdali.
Wala po ko'y kuan red.
Pagdali, bunot.
Buka, ano ko ay baraka.
Oh, 4.
Gundoy.
Na. Ah.
Na, ano naman na oy.
Four yellow.
Oh, ikaw, Dre.
Go, Bon, Andre. Go, Bon, Andre.
Red.
Red na po. Basta
Ay, uy, mali man yun.
Giduha lagi na.
Mali man na iya. Ay, pag binuang daw yan ba?
Four yellow man
Yellow ang kuha na ba? Yung pag binuang dra ba?
Mo ni ang naka-discard na.
Oo.
Uy, baliktad.
Gaya oy.
Red.
Number, tingnan mo, number 4.
Ayaw ka bala ka i-block ko niya na ko din pa.
May na lang.
Hello, hello.
Unsa man na? Number 4.
Dito kakalabay unya dun.
Ay ta kung Tama di ta kung kuan day dili man day kung no di siya kabunot
Dili 4 dayon.
Unsa man na red?
Uy, uno lagi ni. Ikaw te. Ay, red.
Ano red man?
Red dayon or 1.
O gani no.